Na sukatan siya.
Good size din.
Siguro sa mga sisi siguro to. Sisi kasi nagngisi. Wow! <laughs> Wow! Napakapait ng sinapit. So yun. So ito na po lahat mga idol, oh. Ito yung huli natin lahat. So ayan na po mga idol, oh. Ito po yung ating unang area. At kinuha na ng aking kapatid, oh. May huli na yan, mga malalapad na sapsap. Ganun pa rin. Dito kasi na spot ay madalas naming mahuli ganyang klaseng isda, yung malalapad na sapsap. You know. Dito sana kami area, oh, kaso lang may malaki ang alon. Baka mapadpad tayo dyan sa mga malalaking bato. Ayan, oh. Ito yung huli sa unang area mga idol, oh. Tian. Sapsap. Yung dito, ito malalapad to. Ayan. Tanggalin natin to. Wala, oh. Lapad. Napakalapad nito. Sapsap. Ayan, lapad ng kamay. Ito. Lapad na to. Ang lapad ng kamay. Sarap sana pag marami to. So okay rin to. Salamat pa rin tayo. Tara, area pa tayo dun.
Meanwhile.
Pangalawang area natin to mga idol.
At yan. Ayan o. Yan o. Yung kapatid kong nagkuha. Nagkuha. Ingat, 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 ingat lang. Ingat, ingat lang tayo mga idol kasi napakalakas ng alon. May huli na yan. Mga tulad kanina, may mga sapsap din. At saka manitis yung timbungan sa amin. Timbungan kung tawagin dito sa amin. Yan. Tulungan lang natin yung kapatid mga idol. Ito lang po yung huli mga idol. Ito lang yung huli natin, no? Putian at saka manitis dito. Oh. At may danggit at may danglay dito. Yung mga lalaking sapsap. So yan. Tanggalin natin. Ayan. Ito na po lahat yung ating huli, oh. Sa pangalawang area natin to mga idol. Salamat at nadagdagan. Tara, area pa tayo dun. Pangatlong area.
Meanwhile.
Ito lang yung huli natin sa pangatlong area mga idol, oh. Isa lang. Isa lang. Isang piraso lang pero salamat pa rin tayo. Kasi malalaki naman, oh. Good size naman to na kanuping. Kanuping o katambak. Buhay pa mga idol, oh. Ito lang yung huli mga idol at area pa kami. Area pa kami mga idol. Yun, may wow na. Kanuping. Good size na kanuping. Tara.
Salamat at nadagdagan pa mga idol. Pasok. Pabalik daw kami doon. Babalikan daw namin yung inaryahan namin kanina.
A few moments later.
So ito na po yung ating pang-apat na to na area siguro. Binalikan namin kanina. Dito kami nag-area kanina sa unang area namin. At ito yung huli oh, ng talakitok. Good size na mga talakitok oh. Dalawa lang. Okay na rin to. Salamat pa rin tayo. At nang madagdagan natin yung huli natin. Tara at tatanggalin natin to. Ito mga idol, no? Talakitok. So ito na po yung huli natin, no, sa pangatlong area. Dalawang talakitok. Eh? Ito na po yung huli natin sa pang-apat na area to. O pangatlo. Tingin ko pang-apat na to mga idol. Ito yung huli sa pang-apat nating area. Binalikan natin yung inariyahan natin kanina.
Meanwhile.
Ayun na mga idol, oh. Ito yung pang lima na siguro tong area mga idol, or pang anim. Napakadalang talaga mga idol. Lumakas na rin yung agos, oh. May namamana pa dun. Vlogger siguro yan kasi may kamera ang kanyang goggles. At ito yung aking utol. Kinuha na yung lambat. At sa tingin ko ay uwi na lang siguro kami. Oh. Lakas na rin ang alon. At yung agos ay ganun din. Lumakas na rin yung agos. Bali mag alas 9 na kasi ng umaga mga idol. Nakatatlong oras na tayo. Kaya sapat na siguro to. At yun yung huli. May huli yan mga idol, samaral at saka yung bantol. Yung bantol. Yung sa English yan, yung scorpion fish o stone fish. Yun na yun. Delikado nito.
Ito mga idol, oh, scorpion fish. Dapat mag-ingat tayo nito. Napakasakit ng tinik nito. Ito yung samaral. Kay sugo ito mga idol. Oh, good size na rin ito mga idol.
Tawa.
Yung utol ko, may nasugatan siya.
Good size din.
Siguro sa mga sisi siguro to. Sisi kasi nagngisi.
<laughs> Wow!
<laughs>
<laughs> Wow!
Napakapait ng sinapit. So yun.
A few moments later.
At ito na po yung huling area natin mga idol. Oh. Yan. Napakadalang talaga. Napakailap ng isda ngayon mga idol. Yun. Uwi na lang kami mga idol kasi oh, yung agos oh, papunta na rito.
Umuwi na rin tayo.
Tungo dito yung agos mga idol oh. Yun oh. Basta ganitong oras, malakas ng agos dito sa amin. Pa high tide na kasi ngayon eh. Mag alas 10 na. At ito na rin yung huli natin lahat oh.
Ah, ito.
Ayan, tatanggalin muna natin.
Buhay na buhay pa.
So ito na po lahat ang huli natin mga idol.
Yan. Yan.
Yan oh, ito mga idol oh.
Yan.
Sarap to sa marami to mga idol. Dati ay nakahuli kami ng ganito, yung marami yun.
Mas malaki.
Ito kalapad oh. Tapos, sulit na rin ang pang-ulam natin mga idol. Tiyaga-tiyaga lang para makalibre ng pang-ulam. Kasi mahal kasi yung isda namin dito. So yan. Ito may dalawang talakitok.
Basta
Sulit pa rin mga idol. So yan lang mga idol. At uwi na tayo. Yun lang po lahat mga idol at Hanggang sa muling adventure namin mga idol, maraming salamat po sa panonood. At huwag kalimutang mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell button para updated kayo lagi sa aking mga video na i-upload. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood. Tara, uwi na tayo.
Tara.
Ito, sulit ang pang-ulam namin.
Wow! Oh, wow na to na.
Pang-ulam lang talaga mga idol. Tara, let's go. Kasi mainit na.
Yun, buhay na buhay pa. Yun.
Yun.
Yan.
Mag alas 10 na.
Yung